Nay, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Hulaan niyo yung birthday ko. Kapag nahulaan niyo, sasagutin ko yung kita mo sa loob ng dalawang linggo. So ayan, good morning mga ka-idol. Ayan, birthday ko po ngayon. Ayan, may nakita po tayo ngayon dito. Ayan si ate, nangangalkal ng basura. Ayan. Ate, magandang umaga. Kumusta po kayo? Kumusta? Ano po yung ginagawa nyo? Nanguha po kayong kalakal. Mm, taga saan po kayo? Mm. Ano pong pangalan nyo? Ay, kasama mo yung si nanay. Mm. Taga saan po kayo? Taga saan? Mm. Ayan mga ka-idol, nakita natin dito si ate. Lahat yan, napulot mo na yan, may laman na yan. May laman yan. Ay, bubuksan mo yan. Mm, tapos yung mapapakinabangan pa kukunin mo. Oh. Nakuha nga ang atensyon ko ni ate mga ka-idol ko dahil isa-isa niyang binubuksan ang bawat basura sa bawat kanto at pinipili niya yung pwede pang mapakinabangan. Tapos pag may napili ka, pag may mapapakinabangan pa, dadalhin mo. Mm. Nanay mo yun, nanay mo yun. Mm. Nay, magandang umaga. Kumusta po kayo? Good morning.
Eto po.
<laughs> Nakita ko po yung anak niyo po yun.
Opo.
O, kumusta po kayo?
Naghihirap.
Naghihirap. Pero hindi po halata, masayahin pa rin po kayo. Taga saan po kayo, nanay?
Yan lang po sa Barangay City.
Oh, isa po akong small vlogger, isa akong charity vlogger. Hmm. Ano po yung, kasi nakita ko siya, nangangalkal siya ng basura. Pag, tapos yung papapakinabangan pa po, kinukuha niya.
Opo, yan ang Opo, kami, kasama ko yan, anak ko yan na panganay. Ano yan, may kapansanan nga yan.
Hmm. Oh, kaya pala hindi siya masyadong nagsasalita.
Opo, opo, opo. Hindi masyado siya nagsasalita.
Hmm. Alam niyo, Nay, birthday ko kasi ngayong araw na to.
Tapos, happy birthday po.
Batiin niyo po ako. <laughs> Ah, hulaan niyo nga po.
Ilan taon na? Mga thirty?
thirty?
Oo.
<laughs> Pataas pa. Higher.
thirty-five o thirty-four?
Ay, isa pa.
thirty-six?
Yun.
Ay, kasing edad ko ng anak ko.
<laughs> Oo.
Oo.
So ayan mga ka-idol ko, naghatid nga ako ngayon sa school ng anak ko at ngayon nga ay September twenty. It's my day mga ka-idol.
Opo. Opo.
So nakita ko si nanay dito at saka yung kanyang anak, ayun oh, nangangalkal ng basura. So nay, ah, uh, gaano nyo na po katagal yung, gaano nyo na po katagal ginagawa yung ganito?
Ano, ilang taon na po ay nung, nung nabiyuda ko ay ten, Il, ah, bali twelve years na yung asawa kong namatay.
Mm.
Oh, yan, nung pakamatay niya, ito nang gawa ko.
Ano po yun, nanay? Ah, mayroon po kayong sariling junk shop o ibinibenta nyo rin po yan?
Binibinta po namin sa junk shop, ano, mura nga lang ang pagbili nila sa amin.
Mm.
Pero pinagtitiisan ko na lang din kasi walang-wala eh.
Mm.
Mura nga eh.
Ah, magkano po ang kilo ng ganyan?
Ah, ito, ano, limang piso na lang po.
Mm. Ang kilo?
Opo, limang piso.
Mm. Ano nga po ang pangalan nyo, nanay?
Ellen po, Ellen.
Mm.
Maiso po.
Kasi mga ka-idol ko, ano, wala ako ngayon dalang pera. Nanay, okay lang ba na hintayin nyo ako dito?
Apa?
Uuwi lang ako saglit sa bahay.
Apa?
Kukuha ako ng pantulong ko sa inyo kahit na konting halaga.
Opo, sige po.
Okay?
Oo, dito lang naman po ako na ikot-ikot lang po ako dito po.
O sige ha. Mm. Nanay, anong masasabi niyo sa mga taong may pinagdadaanan sa hirap ng buhay ngayon?
Ah, ay nako, yan ang masasabi ko lang. Yung pinagdaanan kong hirap, pero tinitiis ko. Basta hanap buhay lang na marangal lang hanap buhay, wag lang yung gagawa ng kung ano-ano.
Mm. Nang masama.
Oh, masama. Basta yung sa akin, kung magkano lang ang kinikita ko, pinagpapatuloy ko lang yan para masuportahan ko yung, uh, yung, kasi may anak yan eh, may anak.
Mm.
Ano, dalawang anak niya. Yung nabuntisan lang siya, sir.
Mm. Mm.
Yun. Ako, ako, ako ang nagtataguyod yan sa, sa, yan, yan, sa mag-ina na yan.
Napakas Mm.
Nag-aaral yung anak niya, grade, grade four na po yung panganay niya.
Mm, napakasipag ng anak niya mga ka-idol ko.
Opo, mas, masipag.
Iniisa-isa ni ate yung mga basura.
Oo, iniisa-isa yan niya. Ganyan ang ginagawa namin.
Mm. Mm. Iniisa-isa niyang kalkalin yung basura.
Opo, iniisa-isa. Sabi ko, o sige, sabi ko ganun.
Mm. Saglit lang na yan.
Dito ako.
Ayan si ate mga ka-idol, oh. <laughs> Iniisa-isa niya na kalkalin yung mga basura. Pag may mapapakinabangan pa, ay kanyang kukunin. Oh. Ayan mga ka-idol. Hmm, may mga nakuha pa siya, oh. Hmm, nanay, ganun din, oh. Nanay, hintayin niyo lang po ako sandali, ha.
Apa,
Dito, babalikan ko po kayo dito, ha. Okay po, ha.
Ayan, good morning po sa inyong lahat mga ka-idol. At yun na nga po eh, pauwi po tayo at babalik din po ako sa baba. Kasi nga, nadaanan ko po yung mag-ina na nangangalkal ng basura doon sa may Galicia. At yun na nga po mga ka-idol ko, talaga pong wala akong dalang pera ngayon kasi hinatid ko lang yung anak ko sa eskwelahan. Alam niyo po mga ka-idol ko, totoo po yun na kaarawan ko ngayon. So, sa lahat po ng ating mga viewers, uh, hulaan niyo po kung ilang taon na ako at mag-comment po kayo. At pipili po ako ng tatlo na pagsisendan ko po ng regular load. So ayan mga ka-idol ko, samahan niyo ako. Uuwi po muna ako, kukuha ako ng pera. Let's go! So ayan mga ka-idol ko, pababa na po ako. Sana hindi pa sila nanay doon umaalis. Samahan niyo po ako at gugulatin natin si nanay. Let's go! Ayan na sila mga ka-idol ko. Yung magnanay, oh. Ano nay? Good morning! Masayahin tong anak mo na ya. Abanti nga tayo doon ay ng konti, nay. <clears throat> Yeah. Nandito ako.
Masayahin talaga yan siya.
Ha?
Masayahin lang po yan siya.
Masayahin siya?
Opo.
Hmm. <laughs> Ayan, nakabalik na ako mga ka-idol. Nay, alam nyo ba na birthday ko ngayong araw na to?
Opo.
Nay, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Hulaan niyo yung birthday ko. Kapag nahulaan niyo, sasagutin ko yung kita mo sa loob ng dalawang linggo.
thirty-six?
Ha?
thirty-six ka na?
<laughs>
Oh. Kasi thirty-six.
Ulitin mo nga, Nay. Wow! <laughs> So, so ayan mga ka-idol. Ayan sila nanay nga. Kanina nadaanan ko sila na pinupulot nila yung binubuksan ng anak niya yung mga basura at yung mapapakinabangan nga ay inuuwi. Nanay, uulitin ko lang ulit yung sinabi nyo kanina. Kapag po ito ay itininda ninyo sa loob pa ng isang linggo.
Opo, isang linggo po yan muna. Iniipon ko muna ang isang linggo bago ko ibenta.
Mm.
Para ma, ang inaano ko kasi, para malaman ko kung magkano ang sa isang linggo ko, kung magkano ang kita ko.
Mm.
Ngayon, yun, ang mahina po.
Pero mahina lang. Mm.
Pero nagtitiis lang, nagtitiisan ko lang po kahit kung konti lang ang kita ko sa isang linggo ko.
Biruin, biruin nyo po, uh, sa loob ng isang linggo nyo itong pinulot, tapos yung kakalabasan lang ng benta nyo, magkano?
Isang five hundred, four hundred, ganyan lang.
Isang linggo po yon.
Opo.
Isang linggo nyo pong pinaghirapan pulutin.
Opo.
Oh. So, ayan mga ka-idol ko, diskarte lang at pamamaraan para tayo ay makaraos.
Oo, totoo.
Nanay, ikaw, sa tingin mo ilang taon na ako? Hulaan mo nga.
Hindi marunong magsalita yan eh.
Ha? Hindi?
Ano yan, eh,
Mm.
Parang, hindi, ano, Romblon.
Bicolana po ba kayo? Ah, Romblon. So nanay, dahil naulaan niyo po yung edad ko, tantaran tantan! <laughs> Ayan, shout out kay, kay King Sparking Vlog. Sasabihin na naman niya, ano, ah, copyright na naman ako dun sa tantararan tantan. Nanay, eto, yung dalawang linggo niyong kita, sasagutin ko na ha.
Opo.
Oh. <laughs> Ay, ito na yo.
Okay.
Tingnan nyo na eh, bilangin nyo na eh. Oh, dalawa yan.
Thank you po.
Oh. <laughs>
Salamat po.
Ah, kaarawan ko kasi ngayon mga ka-idol ko, so kahit konting blessing ay makapag-share ako kila nanay kasi nakita ko naman talaga yung kanilang pagpupursige mga ka-idol. Lalong-lalo na siya, oh, napaka-smiling face. Ilang taon na po siya nanay?
thirty-nine.
thirty-nine.
Opo.
May anak po siya.
Dalawa.
Ay, dalawa.
Opo.
<clears throat> Mm.
Naanakan po siya. Naanakan po.
Mm.
Medyo hindi siya nakakapagsalita. Eh, parang ang gawa sa kanya eh, wala rin konsensya eh.
Mm.
Kasi kaya naanakan siya dahil noon, nung nag-umpisa ako nito, nasa bahay lang po siya. Eh ngayon, siyempre, lagi akong nag, nangangalakal ng ganito.
Mm. Sinamantala yung kanyang isip.
Eh, ang ginawa siguro ng hayop na lalaki din eh, sinamantala na nasa bahay lang yan. Oh.
Habang wala ka, pinapasok.
Oh, siguro, siguro, ganun ata ang ginawa.
Nakadalawang anak.
Oh, dalawa po.
Grabe naman yun ano.
Pero yung, yung sa pangalawa po, si ano, yung gumawa sa kanya taga rito, dyan sa, opo, magkaiba.
Ay, magkaibang lalaki. Mm.
Alam mo, yung gumawa sa, sa punso niya, hindi nagtagal, namatay din yung lalaki. Oh, parang, parang, parang inano rin yung lalaki sa ginawa niya.
Mm. Bad karma.
Siyempre, walang kamuwang-muwang, hindi nagsasalita.
Oo. Mm.
Ginawaan niya ng ganon. Oh.
Mm. So, nanay, ah, sana po kahit papaano nakatulong ako sa inyo ha.
Alam mo, sir, bibili ko ngayon to ng bigas dyan.
Oh, bakit wala po kayong bigas?
Wala po.
Taga saan po kayong barangay?
Barangay Sili po.
Lagi po kayo dumadaan dito?
Oo, tuwing Miyerkules po, nandito po ako.
Oh, sige po.
Miyerkules. Kasi pag Lunes, hindi ako nag-aano dito dahil doon sa, sa may Asis, tapon din yung ganito.
Na Mm.
Yan, ah, araw-araw ako na yan doon sa Asis.
Mm. Mm.
Pag Miyerkules tapon dito, yan. Yan, kami mag-ina.
Ah, schedule po sa Mendez kung saan yung tapon, saka kayo na mo.
Opo, opo.
Nanay, ito pong video natin, i-upload ko sa YouTube, sa Facebook, para magsilbi kayong inspirasyon sa mga manonood.
Opo, opo. Opo.
At kung sakali na mapanood ng mga sponsor ko, baka mas matulungan pa po kayo, ha?
Oo.
Okay.
Alam mo ito, ano yung tinitirhan namin doon sa Cavite, sa Barangay City.
Ah, may bahay po kayo dyan?
Oo, nakatira ako doon. Kumuha po ako ng, ng hulugan na lupa.
Mm.
Ngayon, hindi, ako lang na naghuhulog, ah, ano yan, buwan-buwan, naghuhulog ako doon sa lupa.
Mm.
Eh, wala man kasi natulong sa akin paghuhulog. Eh, ang, ang, ang akin lang naman kasi, gusto ko, kaya kumuha ako ng lupa dyan na tinirahan namin, para yung mga anak ko, mahirap kasi sir, pag, pag paalisin ka lang ng paalisin na wala kang sariling ano, di ba?
Mm. Oo. Mm.
Hindi kumuha ako kahit, kahit mahirap, kumuha ako, pero malaki pa rin ang hulugan ko sa, kulang pa sa ano.
Mm. Kulang. Bakit po? Ilan po ba anak nyo?
Ano, marami anak ko, kaso lang may mga asawa na, nandun naman sila sa mga ano.
Mm. Malalayo. Oo.
No. Ito lang, ito lang ang aking kasi bahay, ito lang yun.
Makikita niyo.
Kasi di ko pwede yan, simula nung namatay ang papa niya, hindi ko pwede yan na yung i, malayo sa akin, hindi kasi may kapansanan nga po sir eh, may kapansanan.
Mm. Ilayo sa inyo. Oo nga, yun nga yung nakakuha ng atensyon ko kanina kasi ang sipag niya na kalkalin yung mga basura.
Oh, tumutulong yan, tumutulong talaga yan sa akin.
Tas, mm. Mm.
Tumutulong yan, hindi yan nag-aano sa what, basta,
Mm. Basta kayo ilalabas na lagi siyang kasama.
opo, sinasama ko na siya ngayon paglalabas.
Mm. Pero yung gumawa sa kanya ng kalokohan, hindi niyo na kinasuhan.
Hindi na, ano, namatay naman na eh.
Pinagpasa Diyos. Ay, nakarma.
Namatay naman na. Oo, nakarma na yun. Kasi, eh ako, sabi ko gano'n, kasuhan ko pa, eh, hindi rin nagtagal, ano, nagkasakit yung, <clears throat> ano sa kanya, eh, six months, six months lang ang nagpagkasakit sa kanya.
Mm.
Matay, namatay din siya. Eh, sabi ko nga, ay, salamat sa Diyos, sabi ko gano'n, Panginoon, dinalangin ko talaga na yun.
Mm, mm. Mm. Pero yung mga anak po niya, napasok.
Ay, oo, napasok. Ang panganay niya, grade four na po.
Ah, grade four.
Yan, yan si Asi.
Saan ho ba ang bahay niyo dyan?
Sa Barangay Sili doon.
Ah, sige, sige. Kapag ka may pagkakataon ako, baka makapasyal po ako sa bahay niyo para makita ko po yung kalagayan niyo.
Pasyal ka sa bahay, pasyal, para makita mo yung kalagayan ko totoo.
Ilan po ba ang kasama niyo sa loob ng bahay?
Ano, uh, siya, eh, dalawang anak niya, tapos siya, tapos yung bunso ko.
Oh, nag-aaral din po.
Opo, nag-aaral din.
Anong course?
Ano, grade six, grade seven na yun siya.
Okay. Eh ngayon nanay, saan na po kayo papunta?
Iikot na kami po, ikot. Tapos, pagka-ikot namin hanggang doon, ikot kami yan doon, kasi tapon din yan doon eh.
Mm.
Ano, pauwi na rin kami.
Tapos itatabi niyo muna to.
Opo.
Tapos pag isang linggo sa kanya bebenta.
Opo.
Grabe na yun, no? Biruin mo na, isang linggo, no? Tapos five hundred lang.
Opo.
Tiyaga lang, no?
Tiyaga lang po ako. Tiyaga lang talaga.
Mm. Oh, hayaan nyo na, ha.
Oo.
Kasi kapag ka binigyan ako ng pagkakataon, eh, pupunta ko kayo mismo sa bahay nyo para makadagdag ako ng tulong sa inyo na, ha.
Opo, sige po.
Sige, Nay. Ingat po kayo, Nay, ha.
Opo, sige po.
Sige.
Thank you po.
Mm-mm.
Punta ko sa
Mm-mm. Ingat kayo, Nay, ha.
Opo, salamat po.
Oo.